Hello mga tropa, nagluluto ngayon tayo ng lengua, ah, tang lengua. Yan ang first step ha, maglalagay tayo ng margarine. Yan, atin mo nang uh, tutunawin yung margarine. Tapos, yan, nakita niyo yan. Lalagyan natin ng sibuyas. Sibuyas na may kasamang bawang. O, di ba? O, may mikos-mikosin mo na lang yan. Mm, sama na lahat yan. Yan, pag nakita medyo ma-brown-brown na, yan, lalagay nyo na yung mushroom. Yung mushroom na gayat na yan ha. Yan. Pag nakita nyo sa oh, bilihan, bilhin nyo na. O yan ha. Hindi sponsor yan. Yan. O, halu-haluin. Hami, mikos-mikosin. Halu-haluin lang yan par. Tapos, lalagay natin ang main dish, ang dila ng kalabaw. Pupunta lang kayo sa palengke, magtatanong kayo. Yan, lagana nga pa, lagana. Para malambot na kagad siya. Yan. Madali lang lutuin to guys. Yan. Tapos, yan, maglalagay tayo ng uh, beef stock, yung uh, sabaw niya. Yan. Yung pinagpakuluan. Kasi, ayun, mas masarap yan pag yun nilagay mo. Diba? Oo. Ayan. Tapos, ilalagay mo na ang evap, evaporada. Yan. Pampa, ano, pampa-juicy and pampa-creamy. Masarap yan. Mm. Tatansyahin nyo lang siya. Kasi baka maparami. Pangit ng lasa. Halo-haluin. Huwag kang tatamatin paghahalo. Parang siya. Huwag mo natamadin. Habang ikaw ay hinahalo. Yan. Halo, halo, halo pa mo. Op, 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 op. Parang tabingi ah. Baka mabubo. Yan. Halo, haloin mo. Hintayin nyo lang kumulo para pag kumulo na, yan. Meron pa tayong ibang ilalagay na ibang ingredients. Yan. Ganyan lang kadali yan. Tapos kukuha mo itong Nestle cream. Pampakreamy din yan. Pampasarap. Yan. Para, oh ito, sigurado to, pag na, pag natikman nyo ito, pati asawa nyo, makakalimutan nyo. <laughs> Oh, di ba? Mm. Amoy, amoy. Mm, bango. Bango naman. Mm. Yan, titingnan nyo lang siya. Pag kumukulo-kulo na, halo, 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 halo. Yan.
Hmm. Tapos, yan. Lalagyan na natin ang Nestle cream. Yan. Lalahatin mo yan. Sasaidin mo. Sasaidin mo hanggang maubos ng laman. Oh. Yan. Said na said na yan. Mm-hmm. Bigay mo, Indong. Mm-hmm. Yan. Tapos hahalo-haloin nyo yan. Halo ulit ang halo. Yan. Hop. Tapos titikman mo siya. Pag natikman mo na yan, oh, all goods na yan, par. Mm. Mm, tikwas. Sarap. Abot. Abot hanggang kapitbahay ang amoy ng niluluto. Yan. Halo-halo. Tapos, medyo pag malapit na, konting kulo na lang, patay mo na siya. Yan, magpe-plating na tayo. Wow! O mga bata, kakain na! Punta na at ang matira. Alam niyo na guys, pulutan na yan. O, sinong gustong tagay? Hmm. Dala kayo ng alak. Okay, bye!